Hello. Ayan, nagkuha og N S O. Tanaw ang buong Digos. Ayan. Tanaw mo ang Mount Apo. Ayan si Mount Apo. Oh, tanaw mo din sa Digos. Ayan. Ayan, ang Mount Apo. Kitang-kita siya. May panganod lang siya gamay. Ayan, ang taas na matuktok yan. Mount Apo yan siya. Oh, ganda yan siyang tingnan. Klaro ba siya diri. Ayan, kitang-kita mo ang Mount Apo. Ayan, mga loves, Mount Apo yan. Dito lang yan sa Digos, Digos City, Davao del Sur. Ayan, ang taas na Mount Apo. Ayan.
Pangalan po mga anak, papa o mama. Ako sa mga dito, wala ko tayo internet.
Ayan.
Buwan lang.
Ayan.
Buwan. Kapastik to.
May konting ano siya.
Buwan.
Ayan, napalibutan siya. Ayan.
Kaya kay bawal ko
Napalibutan siya ng ulap.
Lakay ko na
Tapos, ayan, kitang-kita mo ang ano, ang, ang top ng Apo, si Mount Apo. Saba ko na.
Sa vlog, paabot na kay pati ka na una mo. Pila pa form lang, ano form siya. Wala pa na, offline pa ta.
Ayan.
Offline pa kay way signal.
Tanaw na tanaw namin si Apo, si Mount Apo. Grabe, ang super taas niya. Hmm?
Open name, pero wala kay number pa ma'am.
Opa, offline pa, manggod. By number man, trick.
Certificate. Candidate certificate. Nine form certificate.
Ayan, papuntang Mount Apo yan ang bus na yan. Ayan. Ayan sila, papuntang Mount Apo yan siya. Papuntang Kapatagan ang mga bus na yan. Siya. Maraming bus dito na maliit. Mini bus. Ang iba niyan, pabansalan. Magsaysay, ayan, may magsaysay. Ang iba dyan siya ay papuntang Kapatagan. Kapatagan, Digos, Davao del Sur. At ayan si Apo, makitang-kita mo si Mount Apo. Ayan ang Mount Apo.
Yan. Naki-clear siya. Yan, klaro kaayo siya yung kuan. Ang tuktok niya, klaro na klaro kaayo. Yan. Yan, kapatagan o ayun, may kapatagan. Yan, kapatagan yun nga bus. Papuntang Mount Apo. Yan siya. Thank you for watching, mga loves. Bye!